Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, back to back chika. Kung ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang back-to-back chika tayo ngayon. Pero syempre bago tayo mag back-to-back chika, gusto ko munang mag-shout out sa lahat ng mga tumututok dito sa Sam Brusas Crown. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat. Syempre at shout out kay Rosario Balendres. Maraming salamat sa suporta at pagmamahal. Andyan din si Marilyn Bautista from Israel. And then of course si Aris Coaching 2335. So yon from Oriental Mindoro. Si Yari NC, Snake Gem na talaga naman tutok na tutok at talagang solid ang suporta. Si Titos RJ, maraming salamat. Barbet Elizalde, of course, lagi din siya nakatutok at talagang solid ang suporta na binibigay sa channel natin. And then, of course, si Alson Gutierrez, James Baluyot. Si James Baluyot talaga sa lahat ng channel ko, umiikot yan. Si Isabel Bardoquillo, maraming salamat Isabel. Si Yaya Muhammad, ayan, mga solid na viewers natin yan. Mga kaibigan natin na talagang kahit anong mangyari, nandyan sila. At saka syempre si Dominic Austria. Maraming salamat sa suporta at pagmamahal. And then of course, syempre shout out din tayo kay Madam Henrietta Soledad na talaga naman nakatutok dito araw-araw, lagi-lagi. Alam mo yung suporta ni Madam Henrietta Soledad, grabe, sobrang na-appreciate ko. Kaya naman guys, sana naman po mabisita natin si Madam Henrietta Soledad sa kanyang YouTube channel. And then of course, Madam Jeneline Napaton, hindi mawawala yan. Si Ed Hee, lagi din talagang nakatutok sa atin yan. At saka syempre si Dr. Glenn Pascual, si Ninong Perfecto, lagi din nanonood dito. At saka syempre si Attorney Cornelo Dilag. At saka syempre ang kanyang partner na si Marvic. So yon, maraming salamat sa inyo suporta at pagmamahal na talaga namang walang sawa. At saka syempre si Randy Lucas na aking solid na talagang kaibigan dito.
Sa channel natin. Ayun! So, syempre, back to back chika tayo ngayon dahil marami tayong chika. So, mamaya nga i-announce na ang host country ng Miss Universe. So, syempre, maliwanag na sa Asia gagawin ngayon ang Miss Universe 2025. Are you excited, guys? Pero hindi natin alam kung ano pang petsa. Malalaman natin to mamaya. May mga pinagpipilian na country. So, isa nga sa mga nababalitaan ko lang ha, ang Thailand. Yes, ang Thailand ay pwedeng maging host country ngayong 2025. Pero hindi natin alam kung Thailand nga ba ang napili nila. At saka, syempre, ang paborito ng mga Pinoy, Vietnam. <laughs> Yes! So, isa sa mga napipisil na maging host country ngayong taon na to, ang Vietnam at saka ang Thailand. Pwede din India, di ba? So, depende yan sa ano nila, sa napusuan nila. Pero, malakas ang kutob ko, pwedeng Vietnam or Thailand. So, mamaya, malalaman natin yan, yung detalye kung saan nga ba gagawin ang Miss Universe 2025. Siyempre, maraming magtataas ang kilay kapag narinig nila ang Vietnam. Nako, luto na naman yan, charot. So, yon. So, guys, huwag kayong mabahala. Maniwala kayo sa kakayahan ng kandidata natin at kung kaya niya talagang mag-penetrate ng kanyang performance sa Miss Universe kahit saan pang gawing lugar yan. Sabi kasi maswerte daw sa atin ang Thailand dahil nga nanalo dito si Catriona Gray. Tapos doon naman sa Vietnam, hindi naman nananalo ang Pinoy doon. Lagi na lang runners-up o kaya minsan ay naluluto ang laban. Ako naman, kung ako ang tatanungin ninyo, challenge yan sa atin yung mga ganyang bansa na hindi tayo pinapanalo. Challenge yan. So, malalaman natin kung sino nga ba ang magiging Miss Universe Philippines natin. And then, ayun. So, tignan natin kung makakapag-penetrate ba siya sa mga kalaban niya doon sa Miss Universe. So, yun yung abangan natin kung sino ang ipapadala natin kung sakali sa Vietnam gagawin ang Miss Universe. Kung sa Thailand naman, eh, ganun din. So, kailangan din mag-perform siya kasi kahit sabihin mo pa swerte sa atin yung Thailand, eh kung hindi naman nagpe-perform ng maigi yung pambato natin or kung mahina naman ang laban niya, eh di ganun pa din, wala pa din mangyayari, nga nga pa din tayo, di ba? So, kahit saang country gawin ang Miss Universe, kung ang pambato natin ay talagang swak na swak para makarating sa top 5, kaya yan. So, yon. Kung ako tatanungin ninyo, okay lang naman kung sa Vietnam dahil Naniniwala ako sa mga candidates natin na ipinapadala ay talaga naman di kalibre. So kung hindi man sila nananalo doon, okay lang yon. Kasi ang paniniwala ko ay hindi mababasag ng Vietnam people. Di ba? Ng mga Vietnamese. Kumbaga parang ando doon ako sa trust ko sa kandidata and then makikita ko naman yung performance niya kung enough nga ba o hindi. Bakit natin kailangan basisihin ang bansa na hindi nagpapanalo ng Pilipinas? Eh kung ang kandidata naman natin ay may pagkukulang din. Di ba? So, yon. So, keep going and don't worry, guys. So, yon. So, ay isa sa mga pinagpipilian, Vietnam, Thailand, India. So, malaman natin yan kung saan dyan gagawin ang Miss Universe. And then, of course, ito pa, back to back, back to back daw para sa Bulacan dahil ito na nga, meron ng pambato ang Bulacan ngayong taon na to dito sa Miss Universe PHILIPPINES. Francesca Pacheco ang ipapadala nila sa Miss Universe PHILIPPINES for 2025. So, ano daw ang masasabi natin sa beauty niya? At ano naman daw ang tingin natin? Kaya ba netong mag back to back? Dahil last year ay nanalo ay Bulacan. So, anong chika natin dito? To be honest, yung beauty niya maganda. Talaga namang may sinasabi naman yung ganda niya. Pero syempre, hindi lang naman yung ganda. Kailangan may performance level din, di ba? So, yun yung aabangan natin dito sa pambato ng Bulacan na si Francesca Pacheco, kung paano siya makikipagsabayan sa malalakas na kandidata ngayon. Kung ganda, sasabay yung ganda niya, pero yung performance niya, ayun ang hindi ko alam. Kasi hindi ko pa naman nakikita kasi appointed lang siya. Pero malalaman natin yan in the future, di ba? So sa ngayon, magba-back to back ba ang Bulacan? To be honest, mahirap to para sa Bulacan kasi challenge to sa kandidata nila. So, depende yan sa performance na ipapakita ng kandidata nila. Depende yan sa attacking gagawin niya. Depende yan kung paano niya ilalaban ang Bulacan dito sa competition ng Miss Universe PHILIPPINES. Lalo na ngayon, madaming kandidata. Medyo mahihirapan talaga sila para sa back-to-back. Pero may porsyento naman na pwede naman nila uli makuha ang corona ng Miss Universe PHILIPPINES. Depende na lang yan sa performance talaga ni Francesca at kung paano talaga siya kakabog dito sa Miss Universe PHILIPPINES for 2025. So, yon. So, ako tingin ko medyo mahirap ang back-to-back ha. Hindi madali yan. Kumbaga, challenge yan sa kandidata at depende. So, maliit na porsyento para sa back-to-back talaga. But pwedeng mangyari. Di ba? Kasi nothing impossible. Malay ninyo, siya pala ang hinahanap ng organization na maging Miss Universe PHILIPPINES ngayong taon na to. So, yon. At eto nga, pagkatapos nga ni Maureen Montagne na hindi na magtuloy dito sa Miss Universe PHILIPPINES, Isa na namang inaabangan natin kandidata ang hindi na magtutuloy. Ito nga si Katrina Dimaranan. So earlier pa lang talaga naririnig na natin Katrina Dimaranan babalik nga dito sa Miss Universe. Tapos siya mismo nag-announce siya <laughs> doon sa kanyang Instagram na sinasabi nga na meron siyang unfinished business na kailangan niyang tapusin dito sa Pilipinas at see you Philippines. So, maraming nag-isip na naku, mukhang sasali to. Wala man formal na announcement na sinasabi nila na sasali sila sa Miss Universe, pero alam mo yun, yung parang nagbibigay kasi ng hit. <laughs> Oo. At saka yung mga plano nila, ayun nga, di ba? Very open sila na gusto nila sumali uli sa Miss Universe Philippines. Gusto nilang makipagsabayan sa mga bagong kandidata. Kahit na alam na natin na may napatunayan naman na sila. Syempre excited yung mga tagahanga nila nang magbalik sila. Ando doon ako sa part na sana kung hindi naman pala sila sigurado, wag na lang munang mag-announce kasi nagkakaroon ng hope yung mga tagahanga nila, lalo na yung talagang solid na tagahanga nila. Nagkakaroon ng hope eh. Pero sabi naman ni Katrina Dimaranan, sabi niya not for this time, pero may plano naman talaga siyang bumalik. So yun yung nasisiguro niya. Either Maureen Montagne, di ba? Ganun din. May plano siyang bumalik pero hindi niya alam kung kailan. Dahil nga sa conflict yung mga schedule nila or yung mga kontrata nila kung saan man sila naka-kontrata. <laughs> So, ayun yung nagiging dahilan kung bakit hindi sila natutuloy. Pero ang akin lang sana, pag nag-announce sila or nagbigay sila ng hint na sasali sila, make sure lang na makakaya nila to. Kasi parang hindi magandang tignan yung hindi ka naman nag-confirm <laughs> pero bigla ka naglabas ng press release na hindi ka na matutuloy. Yung parang ano yung back out agad. <laughs> Hindi pa man nagko-confirm, may back out na nagaganap. Anyway, so ako naman, waiting naman ako dito kay Katrina Dimaranan. Syempre, isa dito sa mga gustong-gusto talaga natin na lumaban dito sa Miss Universe Philippines. And then, naniniwala din ako sa kakayahan na meron siya. Either Maureen Montagne, minsan na siyang naging reyna sa Miss Globe. Sabi ko nga, hindi madali ito kasi, di ba, parang reyna ka na tapos sasali ka uli. So, isang malaking ano yan, challenge yan, di ba? But nandoon ako sa part na naghihintay ako sa kanilang pagbabalik. At tignan natin kung sa kanilang pagbabalik ay talaga total package talaga yung ipapakita nila or paano sila magre-repackaging. So yan yung mga abangan natin sa kanila. For now, nakakalungkot dahil hindi na nga matutuloy si Maureen Montagne at saka si Katrina Dimaranan dito sa Miss Universe Philippines. So ngayon ang tanong ng lahat, sino nga ba ang ipapadala ng Quezon Province at sino nga ba ang ipapadala ng Taguig dito sa Miss Universe Philippines? So yan yung abangan natin. So yan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga chika natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So yon, so syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.